Sumasa inyo ang Sandali ng Balagtasan.
Sa malagim na trahedyang Bagyong Ondoy ang dahilan at iba pang kalamidad na sa bansa'y nagdaraan, na ang bungay pagdurusa, gutom, sakit, kamatayan, gayong kung may paghahanda, pwede namang maiwasan. Ay sino ba ang may higit o lalong kapabayaan? Tayo mismong mamamayan o ang ating pamahalaan?
Daming buhay ang napugto sa di natin kahandaan. Libong bahay at gusali ang naanod at nawindang. Sa unos na nagngangalit at habagat na pamatay, payapa mang bayat bukid ay binayot ginulantang. Nang magbiro ang tadhana, mamamayay nasasaktan, ang sisihi walang iba, kundi ang pamahalaan.
Gobyerno man ay nariyan, tayo pa rin mas marami. Munti natin nagagawa, mapasama, mapabuti. Sama-samang bunga nito'y mas matindi, mas malaki. Kaya tayo ang mas higit na sa bayay responsable. Ngunit tayong tagaingat sa paligid nangyayari ay tayo pang tagawaldas, tapos ibang sinisisi.
Hindi natin layon ditong ang sinuman ay masisi, subalit kung masusuri ang sanhi ng calamity. Sa ganito'y matutukoy ang angkop at mas mabuting paghahanda bago pa man ang sakuna ay mangyari. Gobyerno o mamamayan, kung isa lang responsable, sinong naging mas pabaya, kayo na ang siyang magsabi.
Inyong napakinggan ang Sandali ng Balagtasan. Ito ang pagtatalong patula ng mga makata, pataasan ng diwa, pagalingan ng katwiran.